Everyone, and welcome our prayers, thanksgiving, special intentions of the following: Cancer Warriors Foundation, Sylvia Maralit, Gina Reforma, Gutierrez and Parilia family, Rolly and Sally Arcibal and family, Villa and San Pedro family, Frank and Vendia Lim, Manguera family. Especially, we include into our prayers the birthday intentions of the following: Delia Solomon, Tal Dungao, Mike Maralit, Blair Ilagan, Jarhen Kirk and Jaira Kate Everett, Consuelo, Consuelo Oliveros, Danica Joan Villa, Marile Roque, Momiela Tanet, Guillermo Macale, M J Manguera, Doctor Jerry Caballes, Malu Malimata. For the healing of the following: Randolph Chua, Anacorita C., John Ezekiel, and Ivy Vecinal. And for the eternal repose of the following: Loretta and Luciano Gutierrez, Pedro Malabanan Junior, Brother Dindo Maralit, F S C, Amado Quezana, Faye Y. Quezana, Luz Mondoñedo, Erlinda Nepomuceno, O F S, and Ellen Ona.
Panginoon ang sanggalang ng hinirang niyang bayan at ng hari at ang kawan niya iingatan, babasbasan habang buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Mga kapatid, upang tayong lahat ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, pagsisihan natin at aminin ang ating mga nagawang kasalanan. Sabay-sabay nating sambitin. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo.
Ama naming makapangyarihan, kami naway magkaroon ng pitagan at pagmamahal para aming magawang sambahin ang ngalan mo, sapagkat sa mga pinatatatag sa iyong pag-ibig, ikaw ay walang pinababayaang masadlak sa ligalig. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Pag, pagbasa mula sa Aklat ng Genesis. Nang siyamnapu't siyam na taon na si Abraham, napakita sa kanya ang Panginoon at sinabi, Ako ang makapangyarihang Diyos. Sumunod ka sa akin at ingatan mong walang dungis ang iyong sarili habang ikaw ay nabubuhay. Kayo naman ay dapat maging tapat sa ating tipan. Ikaw at ang iyong lahi, sabi ng Diyos kay Abraham. Ganito ang inyong gagawin. Lahat ng lalaki sa inyo ay tutuliin. Sinabi pa rin ng Diyos kay Abraham, Hindi na Sarai ang itatawag mo sa iyong asawa, kundi Sarah, sapagkat siya'y pagpapalain ko. Magkakaanak siya at magiging ina ng maraming bansa. May magiging hari sa kanyang mga inapo. Nagpatira pang muli si Abraham, ngunit napatawa siya ng kanyang maisip na siya'y matanda na. Nasabi niya sa sarili, Magkakaanak na ako, ngayong ako'y sandaang taon na. At si Sarah, maglilihi pa ba iyong gayong siyam na pung taon na siya? At sinabi niya sa Diyos, Mabuti pa si Ismael na ang inyong kalingain at pahabain ang buhay. Nagkakamali ka, Abraham. Si Sarah ay magkakaanak ng isang lalaki at tatawagin mong Isaac. Wika ng Diyos. Makikipagtipan ako sa kanya at sa kanyang lahi magpakailanman. Tungkol naman kay Ismael, ipagkakaloob ko ang kahilingan mo. Pagpapalain ko siya at pararamihin ang kanyang lipi. Magkakaanak siya ng labing dalawang prinsipe at magiging bansang makapangyarihan ang kanyang angkan. Ngunit hindi sa kanya matutupad ang aking tip-, ang ating tipan. Matutupad iyon kay Isaac, ang magiging anak ni Sarah na isisilang sa darating na taon sa ganito ring panahon.
Pagkasabi nito, nilisan ng Diyos si Abraham. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Siya'y laging pagpapalain kung ang poon ay susundin.
Siya'y laging pagpapalain kung ang poon ay susundin.
Mapalad ang bawat tao na sa Diyos ay may takot. Ang maalab na adhikay sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay ay maligaya't uunlad ang kanyang buhay.
Siya'y laging pagpapalain kung ang poon ay susundin.
Sa tahanan, ang asawa'y parang ubas na mabunga. Bagong tanim na olibo sa may dulang ang anak niya.
Siya'y laging pagpapalain kung ang poon ay susundin.
Ang sino man kung ang Diyos buong pusong susundin, buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Mula sa Sion, pagpapalawa na, pagpapala nawa ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay pag-unlad ng Jerusalem.
Siya'y laging pagpapalain kung ang poon ay susundin.
Aleluya, aleluya. Inak- inako ni Jesucristo ang sakit ng mga tao upang matubos niya tayo. Aleluya, aleluya. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nang makababa si Jesus mula sa bundok, sinundan siya ng napakaraming tao. Lumapit sa kanya ang isang ketongin at lumuhod sa harapan niya. Ginoo, ang wika niya, kung ibig po ninyo, ako inyong mapapagaling. Hinipo siya ni Jesus at sinabi, ibig ko, gumaling ka. At pagdakay nawala ang kanyang ketong. Huwag mo itong sasabihin kanino man, bilin ni Jesus. Pumunta ka at pasuri sa, sa, sa saserdote, pagkatapos maghandog ka ng haing iniuutos ni Moises bilang patotoo sa mga tao na magaling ka na. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Siguro po kung ihahambing natin ang sakit na ketong sa panahon natin ay ang COVID nineteen, sapagkat yung panahon ng ating Panginoong Hesus, isa ito sa kinatatakutan ng mga tao, ano, ng mga Hudiyo o Israelita, sapagkat bawal lapitan, bawal hipuin. No? Lalo't higit ay bawal hipuin, sapagkat sa kanilang batas, sa batas ni Moises, bawal makihalubilo sa mga may ketong, sapagkat pwede kang mahawa. No? Parang COVID nineteen, nung unang putok ng balita na ito ay talaga namang marami ang natakot. No? Marami ang, kumbaga ay talagang parang nanganganib na ang bawat buhay ng tao. Pero mga minamahal na mga kapatid, ang ketong noong una ay walang kagalingan noong panahon ng ating Panginoong Kristo. Kaya po sila ay inihiwalay mula sa karamihan. Kumbaga ay parang kinakwarantin sa atin sa panahon natin ay kapag ikay may COVID, quarantine ka. Yung may ketong, ito po ay malungkot ang buhay sapagkat sila ay nasa labas, ano? Sila ay sisigaw ng marumi, marumi para sila ay layuan ng kanilang kapwa. Ano? Bakit po? Sapagkat ayaw nilang uh, makahawa sa mga tao. Pero kakaiba po ang ipinakita sa mabuting balita, ano? Yung tagpo, yung ipinakita ni Jesus sa may sakit na ketong. Ang una at ang nangibabaw kay Jesus ay ang habag, yung compassion, yung pagiging maawain ni Jesus. Sapagkat hindi nilantana ni Jesus na kahit siya ay posibleng mahawa, ano? Pero nandoon yung pagiging maawain ni Jesus. Mas nangibabaw kaysa doon sa batas na bawal lapitan o bawal hipuin ang may sakit na ketong. Yung kanyang habag ay siyang nanat- nangibabaw doon sa may sakit. Kaya nga, anawika noong may sakit, Ginoo ang wika niya, kung ibig po ninyo ako'y inyong mapag- mapagagaling. At alam naman natin, kayang-kaya ni Jesus pagalingin ang taong ito. Ano? Pero nandoon makikita natin yung kakaiba din namang disposisyon noong may ketong. Kung ibig po ninyo.
Kung ibig, nandoon yung kanyang pagpapakumbaba, ganun yung, nandoon yung kanyang pagmamakaawa na siya ay mapagaling na sa kanyang sakit. Talagang nangahas na rin siya. Talagang kahit bawal siyang makipag-usap o lumapit kay Jesus, ay nandoon ang kanyang pagnanais na gumaling. Pero po, mga minamahal na mga kapatid, kung titingnan natin ang sakit na ang paghingi niya po ng, uh, ng awa o ng tulong kay Jesus, ay siya ay mapalinis. Yung mapalinis po ay hindi lamang pisikal ang hinihingi niyang pagpapalinis sa kanya. Hindi lamang ang ketong, kundi mapalinis din siya mula sa pagkakasala, sa kanyang mga kahinaan, sa kanyang pagkakamali at nagawang kasalanan. Pinagaling ni Jesus ang pisikal at ang espiritual doon sa may sakit na ketong. Kaya mga minamahal, ang ketong po ay para din kasalanan na kapag pinabayaan natin, maaari ding maubos o pwedeng patayin ito ang ating kaluluwa. Sapagkat ang, kasa- ang ketong, ito ay unti-unti kang pinapatay, inuubos ang parte ng iyong katawan. Lalo't higit, yung iba, nawawala na ng ilong, ng tenga, kapag may ketong ng daliri. Pero kung titingnan po natin, pagninilayan, para pala itong kasalanan na kung saan unti-unti tayong pinapatay, unti-unting nangihina yung ating kaluluwa. Kaya nga, physically at spiritually, kailangan ng pagpapagaling. Ganon din po tayo, sana. Nawa, ipanalangin natin sa misang ito na tayo'y linisin ni Jesus, hindi lamang o pagalingin ni Jesus, hindi lamang sa ating mga pisikal na pangangatawan, kundi yung spiritual ang mas mahalaga. Sana yun po ang ating mapagnilayan at sana yun din ang maidulog natin kay Jesus sa misang ito, na nawa tingnan din natin yung ating sarili. Baka tayo rin ay marumi ang kalooban, hindi lamang pisikal ang tinitingnan, kundi sana mas higit nating tingnan o suriin yung ating kalooban. Malinis ba ito? Tayo rin sana ay humingi ng tulong upang sa ganon maipagkaloob din sa atin ni Jesus yung ating mga biyayang kinakailangan upang tayo ay malinis at mapagaling din mula sa ating pagkakasala. At sana ho, yun din ang, ayun ang ating patuloy na ipagdasal sa misang ito, na hilingin ang kagalingan ng ating katawan, ganon din ang ating buhay espiritual. Amen.
Kapuri-puri ka, Diyos, Amang lumikha sa sanlibutan sa iyong kagandahang loob. Narito ang aming maiaalay mula sa lupa at bunga ng aming paggawa ang tinapay na ito para maging pagkaing nagbibigay buhay.
Kapuri-puri ang Poong Maykapal ngayon at kailanman.
Kapuri-puri ka, Diyos, Amang lumikha sa sanlibutan sa iyong kagandahang loob. Narito ang aming maiaalay mula sa katas ng ubas at bunga ng aming paggawa ang alak na ito para maging inuming nagbibigay ng iyong espiritu.
Kapuri-puri ang Poong Maykapal ngayon at kailanman.
Manalangin tayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming paghahain ng papuri sa iyong kabutihan sa amin. Sa dulot nawa nitong kadalisayan, kami naway makapag-alay ng iyong kinalulugdan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin ang nakikinabang, ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka Poong Maykapal, banal ang iyong kaharian, langit lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilaan. Ang naparito mong anak na siyang nagmulat sa bulag, sa pilay ay nagpalakad at nakiramay sa lahat.
Ama naming banal, Ikaw ang bukal ng lahat ng kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." My Lord and my Lord. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Marcelino Antonio na aming Obispo at ng lahat ng kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose ang kanyang kabiyak ng puso, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ang lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo po ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
Magbigay at maghangad kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you.
Narito si Kristo, ang Kordero ng Diyos, ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Pagsanggalang nawa ako ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan.
Katawan ni Kristo. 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 Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nakinabang sa katawan at dugo ng iyong anak ay sumasamo sa iyong habag upang ang aming taimtim na ginanap ay maging pagtanggap namin sa tiyak mong pagliligtas sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
O Diyos, Amang mapagmahal, muli po kaming lumalapit sa panahong ito ng pagsubok. Hinihiling namin ang inyong biyaya upang aming malampasang lahat ang panganib na dulot ng COVID nineteen na marami na ang naapektuhan at maraming buhay na rin ang nakuha. Ipinapanalangin namin na ang lahat ng may karamdaman na dulot ng virus na ito ay agaran na sanang gumaling at muling makabalik sa pagpupuri sa inyo. Ganoon na rin ang sidhi ng aming panalangin para sa mga taong naglilingkod at gumagampan para sa kapakanan ng iba Upang masugpo ang karamdamang ito at mapigilan ang higit pang pagkalat at pananalanta nito. Nagpapasalamat po kami sa bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Sa inyo po namin ipinagkakatiwala ang lahat ng mga mahal namin sa buhay at kami buong kababaang loob na humihingi ng inyo pong patnubay upang hindi namin malimutang paglingkuran ang mga aba at higit na nangangailangan, lalo na sa mga panahong ito. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa pamamagitan ni Hesukristong Panginoon namin at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen ng Biglang Awa, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen.
Tapos na ang banal na misa, humayo kayong mapayapa.
Salamat sa Diyos.